Yan KaDayo, good morning! Welcome sa ating channel at welcome to panibagong vlog. So ayun, kahapon nag-live tayo. Ah, uh, gusto sana daw bumili ng tsinelas para sa mga bata. Pero umuulan kasi kahapon sa Davao. Or hindi ko alam kung sa buong Mindanao ba yung ulan. Ah, hindi tayo nakabili ng tsinelas. Kaya ngayon na tayo magbili ng tsinilas. So medyo hapon na kaya ating bilisan. <laughs> So dito tayo sa may Matina na. So, ito yung Matina Township, Global Davao Global Township. At saka medyo traffic na po. So pupunta tayo ng San Pedro kasi doon yung mura na bilihan ng mga tsinilas ba. Kaya yun, dito tayo nagsimula sa may Matina, dito banda sa may Davao Global Township. At saka nag-traffic na. <laughs> So yan mga KaDayo. Kasi ating dadalhin patungo ng Davao de Oro kasi magpunta tayo ng farm. Doon natin ipamigay sa aking yutang sinilangan. <laughs> So yun mga KaDayo. Doon sa amin, uh, yun, uh, galing nito. Travel tayo ng ilang minuto papunta ng San Pedro Street para mabili tayo ng tsinilas. Yan. Uh, yun, ito yung MacArthur Highway. At yan. <laughs> Yan KaDayo. Ito yung Toyota kayo, Toyota Matina. Yan, Toyota. Nagkahilira yung mga bilihan ng sasakyan doon mga KaDayo. Iba't ibang brand ang Japanese brand. Nandito sa may Matina MacArthur Highway. Kasi marami kasing development na dito. At saka umuusbong ang Davao City. So may kuan traffic enforcer. <laughs> So good morning, good morning. Baka tomorrow ng madaling araw or sa Saturday, magpunta na tayo ng farm at mamigay tayo ng mga tsinilas sa mga bata. So yun. Ayun, shout out pala ko sa kuan Johnny Lee Motor Shop, uh, Ma'am Sheila. So, shout out, shout out. So doon ako Bili ng kuan, ligid ni Arlo o gulong ni Arlo. Kasi yun, nagpitak-pitak na yung kuan natin. Pitak-pitak na yung mga ligid natin. Gulong ng palad. <laughs> Kaya tayo. Ah, matatakot ako kasi malayo itong ang travel natin around one hundred kilometers galing dito sa Davao. Kaya nag kuan tayo. Pinalitan natin yung ligid atong gulong. Kaya tayo. So, dito na tayo sa may intersection o kanto ng M A A and MacArthur Highway or Matina. Ito na yung N G C Mall. Ah, bago lang natin i-update. Yan. So, fourth quarter yata to ng, sabi to nag-vlog tayo dyan, fourth quarter ng next year. Ah, ngayon, ngayon nga year. Oh, next year. Ako. I-open na yan. Kaya, yan. Go!
Take it from the top.
So, yan kanina dito sa may Magallanes. So, ganito yung Grand Minsing Hotel. Yan. Tagal na to na hotel kadayo dito sa may Magallanes Street ng Davao City. So, ikot lang tayo. Papunta tayo ng San Pedro. San Pedro Street. Yan. Yan, may program dito ya kadayo.
Next, we have the tourism stakeholders for the photo opportunity.
Yan, program kadayo. Kasi malapit na ang Kadayawan ngayong August.
Kaya nagsimula na yung mga programa dito sa Davao City.
Celebrating art and food, this is Duaw Davao twenty twenty-four. Our tourism stakeholders will also be joining us for the photo opportunity.
So malapit na ang Kadayawan. So punta kayo dito KaDayo, Kadayawan ngayong August. So June na ngayon, uh, malapit na sa July. Kaya yan, uh, nagsimula na yung mga activities dito. So one month celebration sa Kadayawan ng Davao City. So yun, bisita na kayo dito sa Davao KaDayo. Ngayong uh, Kadayawan ng Davao City twenty twenty-four. So nandito na tayo sa may Claveria. O yan. Then pa left side, left turn lang tayo mga kadayo. Para San Pedro. Yan. May logo no. Duaw Davao twenty June twenty ay June twenty to twenty twenty thirty. May program pala nga Duaw Davao. Yan, tingnan nyo yung San Pedro Street kadayo. Dami ng mga banting. So hindi na nasahan kadayo na may kwan pala. Ano, may program pala dito. Ayun, uh, bili muna tayo ng sinilas. Para para baka ba baka baka baka, baka maklosan tayo din eh, papasil kayo ngayon ang activities dito. So, ito na yung San Pedro. Uy, mga bayan, mga banting oh. Ay, kumpiti. Yun, ganda dito. May program pala dito kadayo. Yan. San Pedro Street. Dito tayo magbili ng sinilas. Sir, shout out. <laughs> Yeah, yun. Malapit na tayo sa ating bibila na tindahan. Yan, ito yung San Pedro. So, park lang tayo doon sa may pwedeng ma-park natin.
Oh. Ayan, parkingan. So yan, nandito tayo sa may Legazpi Street. Paikot muna tayo kasi wala tayong maparkingan doon. At hindi tayo maka-counterflow, kaya one way, kaya one way. Kaya ikot tayo dito sa may Gaisano Grand. Ito yung Gaisano Grand KaDayo. Dami ding mga tao dito na mapas magpasyal. Dito, ikot tayo dito. Kasi walang maparkingan doon. Ikot, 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 ikot. Yan, Gaisano Grand. Dati tawag nito na building na yan, G S Gaisano. So ngayon, Gaisano Grand. So dito tayo sa may yan ay KaDayo, yung dating itong kabilang side pala itong inadaanan, itong kabilang kanto. Ilustre Street pala ito KaDayo. Ito yung Legazpi Street. Yo, kamali ako. So ito yung ito yung ang Legazpi Street, yung dat dos kabila yung Ilustre Street. So dito sana makapark tayo dito. Yun, may isa. Ayun. Yan. Kasi itong mga parking na ng sa may street sa Davao City KaDayo, dito, lalo na dito sa may downtown, ah yung mga may mga motor designated kasi nga parkinganan sa mga motor, itong tawag nito, ito yung parkinganan. Pag hindi ka mag-park nito, ah pwede kang huli, hulihin. Kabilang side din, meron din. Sa, sa mga sasakyan din, meron din. So kaya hindi kayo pwede mag kahit saan lang mag-park nito sa lalo-lalo na dito sa may downtown mismo. So bawal talaga yung mag-park kung saan, kung hindi sa designated nga lugar na pwede ka mag-park. Ay kung once na Magpark ka nga uh, hindi tama, yun. Uh, pwede ka hulihin ng mga traffic enforcer. Kaya yan, uh, dito na tayo.
Shout out.
Shout out. <laughs> So, dito yung San Pedro Street. So, di, galing tayo kanina dito. Ang problema, hindi tayo nakapark dyan. Kasi may nagpark, maraming nakapark, walang bakante. Kaya umikot tayo doon sa may Illustre Street. Ayan. Then, ito na yon. Diyan tayo na sana magpark oh. Pero hindi tayo nakapark kasi may mga puno o sarado. Kaya dito tayo. So, ito na yun. Dito na tayo magbili ng tsinilas. So, yung kasing ating nap napagbili na, napagbinta ng what, t-shirt, may four hundred tayo at saka bibili natin tsinilas. Ito na yung, yan, Shoe Walker. Shoe Walker ng San Pedro. Yan, ito lang. Ito yung, ito yung mura na pwede mabilhan ng tsinilas. Ito yung wholesaler ba? So, dito tayo. Yung pwede pang bata. Yan. twenty-eight pa nino? twenty-eight?
thirty-one.
thirty-one na? Mahal day? So, dati twenty-eight to kadayo. twenty-eight ang price dito ngayon. thirty-one na daw sabi ni sir. Uh, bili tayo. Uh, mag... Wala na iba? Yan, yan, yan. So, mag... Bakit kalayo? Mag... Mamili sa ta. <laughs> Hanap tayo ng bang kulay, magandang kulay kadayo. thirty-two daw to. Yellow. So, may ano to? Blue lang sagaran. Gracias. thirty-two? Ay lang. thirty-one na tanan. <laughs> So, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten pieces pa. Yung maliliit kasi may bata, yung maliit nga bata. Ito, green. Hmm. Wala nang maganda.
Blue. Mayroon pa. Ito yun. Blue at saka green na lang yun ba? Wala nang red. Wala nang red. Blue nang meron mo sa one, two, three, four. So yan, ito yung napili natin mga tsinilas. So wala na ibang kulay. Halos lahat blue at saka green. So di-classify ni sir para iba't iba kasing price nito. Yan. So fifteen pieces lang sa ating mabili ha, mga bata. <laughs> Kasi ito lang kaya nating mabili ngayon.
Tag thirty-one, two, two, three, four, five, six.
So so ito na yun na.
Mm. twenty-seven, tag four.
Sunod, pag marami tayong mabenta ng mga t-shirt, so labi-labi na rin ng ating uh, bigay na ating ba. So yan.
thirty-two.
Na yung
thirty-one, uno.
<laughs> sa ma'am.
twenty-seven, upat.
Naglibog na si ma'am.
twenty-eight, tulo. Ug isa ka thirty-two.
<laughs> So ayan.
Germany, katawa.
So yan, nakabili, nakabili na tayo ng sinilas. So uwi tayo kasi magpapalit pala tayo ng gulong pa. <laughs> Ating si Arlo, si ah uh, bukas o sa Saturday, mapunta na tayo ng Davao de Oro. Okay? So yun, ito na nabili natin. So yun kada. Let's go!
Take it from the top.
So yan, nandito na sa may Matina Playa. So kinuha natin yung ligid ni Arlo. Yan, ito yun. Dito sa may, dito na yung binili natin sa may Matina Playa kang Junelli. Yan. Junelli uh, Motor Shop. Dito lang yung sa may kadayo kamay Matina Playa. Tapos ah, uh, yun, makita yung tulay. Patungo na yan ng Bangkal. So ito yung yan, Matina Playa, papunta na yan ng Coastal Road. So dito lang makita yung shop na Junelli Motor Shop and Accessories. So pwede kayo mabili na ito ng mga Yun, maraming mga mekaniko po dito na pwede mag-repair sa inyong mga motor. Pag magdaan kayo dito, uh, pwede kayo magbili ng mga parts at saka mga magpaayo or magpa-repair ng motor. So yun, let's go! Uwi na tayo. At magpakabit pa tayo ng uh, ligid or gulong ni Arlo kasi wala dito. Uh, kailangan natin ng vulcanizing. Okay? Peace out!
Edit. Take it from the top.